Kinuha mo yung number niya, ikaw ang unang nag-text.
Yung Facebook po.
Ikaw ang unang chumat sa kanya.
Opo, kasi po hiningi ko po yung mga pictures kasi nag-photographer nga po siya doon. Eh, chinat ko po siya, hiningi ko yung mga pictures.
Ah.
Tapos, doon po nag-start.
Oh. So, yung pakikipag-chat mo sa kanya, totoo bang yung pictures lang ang intention mo o meron kang motibo? Yung totoo?
<laughs> Meme kasi ano, ah, gusto ko din makipag-friends.
Meron, di ba?
Friends lang muna
Sa, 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 sa.
Oh, baka crush mo na
Bakit?
una.
Kulang ka ba sa kaibigan?
siya, crush.
Medyo.
Bakit?
<laughs> Hindi kasi meme, parang feel ko lagi ako nale-left out.
O ba't siya ang napili mo na kaibiganin?
Ewan ko ba dyan, meme?
Wala kang mali siyang nararamdaman sa kanya noon?
Wala po nung una.
Hindi mo siya type?
Type.
May con...
Crush lang, meme.
Ayun.
Bawal.
Oh, bet mo.
Yes.
Crush is paghanga.
Mm-mm.
Crush lang muna nung una. Pero nung una kasi, parang di ko naman intention na itong tong sa next level.
Mm.
Ganon.
Siya ang nagpunta sa next level. Siya ang nag-invite na, uy, iangat na natin to. Ganun ba yun?
Oo.
Ako rin po eh.
Oh, di ba?
Oh, ikaw, oh.
So, masasabi mo bang maharot ka?
Kasi ang tagal na po. Opo. <laughs>
Hindi, parang ang, ikaw ba nanligaw sa kanya, Ashlee?
Hindi po, hindi po.
Oh, okay, okay.
Balik paramdam lang.
Nagparamdam lang tapos niligawan ka ni Andrew.
Naligaw ka ba?
Delikado naman siya, Andrew. Eh, Andrew, magandang ngiti. Tsaka bang mabait, no?
Oo nga.
Ang nangyari po kasi nun, um, throughout po nung pag-uusap namin ng ilang months,
Spell throughout.
Ay, nako, kailangan mo.
Ang hirap niyan. Diyan ako natalo nung elementary sa
Oh.
T H R.
spell throughout.
You have twenty seconds.
Spell throughout.
T H R O U G H T.
Oh.
Oh, yung out nasan?
Parang kulang.
T H R O U G H T.
Oh, nasaan yung out?
Mali.
O U T.
Trot. Trot.
Kulang na O U.
O U T, parang out, labas.
Oo. Okay lang yan. Hindi ko rin nasagot yan dati.
Uh?
May music kasi.
Okay. Throughout the chikahan,
Opo, doon na po nag-start na unti-unti po nagkakaroon po kami ng mutual na feelings. Tapos, after po nung birthday niya, kasi nag-debut po kasi siya.
ganda-ganda gumagano.
Hindi, kasi may may nilalamig ako. Kanina pa po ako nanginginig. Kaya ginanon ko na lang sa face ko.
Ay, ang gandang babae.
Nakaka, naka, nakakapit eh.
Nasa mid lang, meme. <laughs>
Oh, talaga, meme.
Tatawa to.
Yes, Andrew.
Tapos, ayun nga po, sa pag-uusap po namin, doon na po unti-unting nagkaroon ng feelings po.
Mm. Single ka nun.
Then, na, apa.
Tapos si ano doon.
Umuubo talaga si Ashlee.
Alam mo, hindi nalamig yung buhok na yung nasa lalamunan
Meron talaga.
Hindi, nung sinabi kasi niyang single, parang naubo siya.
mo.
May meaning ba yun?
Oo, nasa mid lang.
Wala.
Wala.
Wala po, wala.
Ah, wala, wala, wala.
Pero si, alam mong single siya?
Yes po.
Single ka din nun.
Opo.
First boyfriend ba ba siya?
No po. Hindi po talaga.
Ah. Alright.
Paano mo nalaman single, single si Andrew? Nagtanong-tanong ka ba sa mga kapitbahay?
Tinanong ko po sa coach niya.
Kasi nga po, tinatanong ko po yung Facebook.
At saka sa Facebook, di ba nakalagay pag single or in a relationship? O hindi?
Meron.
Meron.
Meron din.
Kung
Nakita ko
Nakalagay ba sa'yo,
Meron
rin po
ina-active.
Andrew?
eh.
nakalagay.
Status sing.
Opo, meron po.
Ayo, nakalagay.
Bio.
Nakita ko rin po sa Facebook niya na wala namang girl na laging react ng react, walang nasa featured, walang...
Ah, ni-research mo ah.
Oh.
Opo, in-stalk ko po talaga siya nun.
Oo.
To make sure lang po kasi mahirap na po pag baka
Okay.
Oo nga.
mamaya may girlfriend eh.
Baka may magalit.